Sa Miss Depres TV, bakit mayroong mga lalaki talaga na kailangan talaga nila magloko o mag-cheat talaga sa asawa na bagkus naman inalagaan naman sila, binibigay naman ang lahat na gusto nila, inuunawa naman sila ng asawa. Kung mga tunay, yung mga asawa nila na tunay, halos ayaw sila patrabahuin. Ayos, pagdating sa bahay, higa lang, kain, tulog ang ginagawa nila. Trabaho lang sila sa labas, pag uwi, walang problema. Inaangkin na lahat ng babae ang problema sa loob ng bahay. Pero bakit kailangan pa nila mag-cheat o magloko o mga bit? Kasi para sa akin, yung lalaki na kumpleto naman, inalagaan naman ng asawa, lahat binibigay naman sa kanya. Kung pagdating sa isang bagay na yan, oo, hindi masyadong mabigay ng asawa, pero pwede mo naman sabihin. Pwede mo naman kausapin na ganito gagawin mo, ganito gagawin mo, iyan ang gusto ko, ganito ang gusto ko. Pero may mga lalaki talaga na kaya naman nilang sabihin, pero talagang pinapasukan talaga ng demonyo ang utak. May mga lalaki talaga na kontento naman sa buhay nila, sa asawa niya, sa pag-asikaso ng asawa niya. Pero pinapasukan talaga ng animal ang utak niya. Alam mo kung bakit? Kasi hindi naman kuminsan maganyan ang lalaki kung walang animal din na babae na umaakit sa kanya. Ganon yun eh. Kahit ano katino kuminsan ang lalaki, kahit matino kuminsan ang lalaki, kung may makating katawan na babae, talo talaga asawa mo eh. Kasi lalo na kung yung hindi ka ganun kagaling, lalo na kung hindi ka ganun kagaling ang asawa, talagang papatulan ka talaga ng lalaki talaga kung magaling ka talaga sa higit sa lahat sa kama. Pero mayroon naman mga lalaki na bakit nakontento naman sa asawa. Kasi yan ang mga lalaki na nagsisimba kuno, yung pumupunta naman sa simbahan ko minsan, pero hindi pumapasok sa ulo niya. Wala siyang Diyos kahit kunti sa puso niya. Kasi kung may Diyos siya nung kunti sa puso niya, maisip niya yan eh. Gagawin ko ito. Ano kaya mangyari sa asawa ko? Baka masaktan asawa ko. Gagawin ko ito, baka maghiwalay kami. Pag ginawa ko ito, dapat isipin mo eh. Pero yung mga lalaki na hindi nag-isip na kung ano mangyari sa gagawin nila, yan ang mga lalaking walang Diyos sa puso. Yan ang mga lalaki na May diferensya sa utak. Kahit ipatingin mo sa doktor yan, may diferensya sa utak yan. Kasi ang lalaking matino, hindi na mag-asawa ng pangalawa yan kasi isa lang naman ang puso ng lalaki eh. Isa lang naman ang puso ng lalaki na umibig sa isa rin na babae. Pero kung ang lalaki ay umibig pa sa ibang babae, ibig sabihin, abnormal puso niya. Abnormal ang puso niyan. Hindi yan totoo na maganda ang puso niyan. May mga lalaki talaga na ganyan. Kaya dapat ang sisihin talaga dyan ng husto yung babae eh. Kung minsan sabihin pa ng babae, mas mahal sila, mas mahal sila, nakabit sila. Kasi kung sabi mo mas mahal kayo dahil siyempre bago kayo. Lahat na pakisama gagawin ng lalaki sa inyo para makuha ang loob nyo at maangkin niya ang pagkatao nyo. Ganun lang yung kasimple. Eh, natikman ka, masarap ka pala mag-indayog. Eh, di nahatalo yung tunay na asawa. Ganun lang yun ang mga pangyayari dyan. At saka yung mga lalaki o babae na nangangabit o kinakabit, yan ang mga taong walang Diyos talaga sa puso nila. Maniwala kayo, walang Diyos yan sa puso nila. Talagang hindi sila natakot pagdating ng araw. Ang mahalaga yung kati ng katawan nila, yung pangangailangan ng katawan nila, yun ang hinahanap nila, yun ang ginagamot nila. Kasi yan ang mga taong walang pagmamahal, walang respeto sa sarili. Yan ang mga taong hindi nila iniisip ang ano nila, yung dangal nila, bahala na kung anong mangyari. 'Di ba? Yung sa lalaki medyo okay pa, maunawaan pa eh, na yan talaga eh, kuminsan eh, ganun eh. Pero pag ang babae na mangabit o mag-cheat, talagang ano na, yung parang basura na, basura ka na. Basura ka na sa tingin ng tao. Wala na. Kaya kahit anong gagawin mo, wala na. Kaya yung mga lalaki na gumagawa ng mga nangangabit pa, nag-cheating pa, mag-isip naman kayo. Pareho lang yan na whole. Pareho lang yan. Depende lang yan sa pag-utos mo o anong gagawin mo. Kaya wag nyo nang sirain ang buhay nyo dahil lang sa gayon panahon. Sa babae, may pera kayo. Pagdating sa asawa nyo, gutom mga anak nyo. Plastic kayo. Mga plastic kayo mga lalaki. Sa totoo lang. Mga plastic kayo eh. Busog yung kabit nyo sa inyo, pero pagdating sa pamilya mo, kawawa yung mga anak mo, ang papayat, hindi makakain ng maayos dahil mas ginagastos mo pa. Ibig sabihin, may diferensya ang utak mo. May sira ang ulo mo. Yan talaga ang katotohanan yan. Kasi kung wala ang sira ang ulo mo, hindi ka gagawa ng ganyan kasi matino ulo mo eh. Matino ka eh. Matino kang klaseng tao. Disente kang tao eh. Kaya hindi mo magawa yan eh. Kaya mo ginagawa yan kasi pipitsugin kang klaseng lalaki. Yan lang masasabi ko. Pipitsugin ka. Wala kang sariling desisyon sa ano, wala kang sariling isip. Yan. Kaya Yung mga lalaki na habang nililigawan kayo, yung walang sariling isip, yung paiba-iba ang isip niya, yung agad-agad sabihin niya sa inyo, I love you, I miss you, I need you. Huwag kayong maniwala niyan. Hindi totoo yan. Ang paniwalaan ninyo, yung lalaki na nakatingin lang sa inyo ng isang taon, at saka hindi nagsasabi sa inyo na mahal niya kayo, tingin lang ng tingin sa inyo, na nakiramdam lang sa kilos ninyo, yun pala binabantayan niya kilos niyo. Yan ang tunay na nagmamahal sa inyo. Yan ang hindi magchi-cheat pagdating ng araw. Tandaan niyo mga babae. Pero yung mga lalaki na habang nagsasama kayo, yung wild, yung parang pinipil niya talaga na gwapo siya, yung mayroon pang ibang nagkugusto sa kanya. Che! I-ano mo na yan, ibasura mo na yan. Yan lang masasabi ko sa inyo. Sa ngayong panahon, pumili kayo ng husto para sa ikabubuti ninyo dahil hindi yan kanin na isubo ninyo at saka iluwa pagkatapos. Yan ay pakisamahan nyo habang buhay sa buhay ninyo kasama ng mga anak nyo. O, sige na, I love you, mag-iingat kayo at ito lang paalala ko sa inyo. Sana maisip ninyo. I-follow nyo ako, subscribe. Maraming salamat sa inyo. Bye!